Animnapu't walo na po ang na-recover na mga labi sa naganap pong landslide na nangyari dyan sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Makakausap natin kong si Maco, Davao de Oro Mayor Arthur Carlos Voltaire Rimando. Maayong buntag, uh, Mayor uh, Rimando, sir.
Ma mayong buntag, sir.
This is Aljo Bendijo, Mayor, with uh, Congressman Erwin Tulfo. Live na tayo ngayon sa Punto Asintado Reload dito po sa Radyo Pilipinas at P T V. Mayor.
Yes, sir, mayong buntag. Uh,
Oo, twenty oh eight, twenty oh seven, nagkaroon na po ng landslide dyan, marami nang namatay. At meron po tayong batas dyan, itong no build zone.
oh.
Bakit ho hinayaan yung uh, may nakatira pa dyan sa lugar na yan na ipinagbabawal na ng batas at marami pong namatay ngayon?
Oh. Oh, wala na yan. Talagang uh, enforce natin yung uh, batas, no, na no build uh, zone dahil meron ding uh, order talaga ang M G B dyan right after sa two thousand seven na unang may minor landslide.
Eh bakit to marami pa rin pong nakatira po dyan at uh, hinayaan nyo pong uh, bumalik ang mga inyong mga constituents na
Tao.
Well,
magtayo ng mga bahay po dyan?
actually, hindi natin hinayaan yan. Uh, we strongly enforce yung uh, batas dyan. Right after sa two thousand eight, wala nang uh, kuhan, wala nang uh, mga tao dito.
Hmm. Oo.
Nirelocate na natin doon sa isang barangay din dito sa Masara Lines, Barangay uh, Inuban.
Oh. Okay. Okay. Eh, eh saan nanggaling ito mga namatay, Mayor?
Oo. Uh,
Eh kung wala ng tao dyan, saan ho nanggaling ito?
ito nga, noong uh, right after two thousand eight, uh, sir, is uh, dahil uh, meron pang operation dito ang Apex Mining, yung uh, iba is uh, sa takbo ng uh, panahon, nag uh, unti-unti ning uh, bumabalik doon sa remaining uh, bahay dito na naiwan dati right after nung uh, uh, no uh, in-implement natin uh, no habitation yung oh hindi hindi na natin hindi na natin na kuhanin, closely monitor dahil uh, yung uh, barangay na yung may mandate talaga na mag uh, impose sila sa kuan yung uh, no build zone na uh, policy.
Okay. Oh, eh bakit ho? Mayor, ano ho sabi ng barangay? Ba't di ho ninyo pinatawag? Ngayon, eh, sixty-eight ang patay. Ano ang sabi ng barangay sa inyo?
Talagang uh, in-enforce naman yung kuan na, uh, sir, kaya lang uh, uh, naging complacent din ba sa dahil uh, uh, sa paniniwala na safe na yung uh, napaglagyan nila dito, yung uh, sa
Oh. In, in,
Hindi nyo kaagad na pinigilan yan, Mayor.
bandang itaas na.
in, sa ano, sir, eh, pinigilan ho. When you say no build zone, no build zone po, hindi ho po pwedeng
Oo.
Yeah, yeah, talaga, talaga sir.
bumalik sila dahan-dahan. Oh.
Talaga, in-implement natin. Naging ghost uh, barangay nga ito ilang uh, taon.
Kaya nga po, sir, pero sabi nyo, dahan-dahan bumalik. Bakit ho hinayaan ninyong bumalik
Monitor.
P, P, ah, hindi.
sila?
Talagang in-enforce natin yan.
Okay.
Pero alam mo naman, hindi man tayo nagbabantay sa kanila twenty-four seven.
Hindi, pero the barangay, sir, ang barangay ho ba hindi nagre-report sa inyo?
Yung, yung, yung barangay, hindi nga sila from time to time nag-report.
Hindi.
Uh, Ang sabi din sa, sabi nila, dahil uh, ba't uh, nangyari ito, yung uh, mga tao talagang uh, sila rin ang may kuwan eh, yung parang uh, nag-assure din sila na they will uh, voluntarily na ilagay nila sa safe yung kanilang uh, sarili.
Hmm. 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 Y- yung bago po yung landslide, na, uh, napunta ba kayo dyan sa lugar? Nabisita nyo ba yung komunidad dyan, Mayor?
Ah, yes, so nabisita natin to from time to time dahil dito man ito sa
Oh, eh, alam nyo pala eh. May tao dyan.
Oh. Eh,
Hmm.
jurisdiction natin.
eh bakit ho? Hindi kayo na, nagulat? Hindi ninyo sinabihan yung mga tao dyan, umalis kayo dahil no
Sinabihan niyo mga... Oo.
Bigla ito, sir.
build zone yan? Ha?
Ha?
Bigla ito, Sir Erwin. Bigla ito.
Oh.
Dahil uh, nagdaan yung uh, shear line, binalaan na natin. Then uh, yung uh, L P A,
Oh. Ang dami bahay, oh.
binalaan din natin sila na kailangan lumikas na dyan dahil uh,
Hmm.
Nang paggawa ba ng mga bahay na ito, Mayor, hindi sila
alam, alam naman natin talaga yung uh,
Walang permit.
kumukuha ng mga permit, ng mga building permit sa munisipyo?
Tama.
itong sa uh, on the part of L G U, sir, dahil uh, very religious tayo sa recommendation ng uh, M G B at saka andyan sa batas, then uh, wala tayong uh, binigay dyan.
Oh.
Wala
So,
Oh, ito.
tayong binigay na mga permit.
nag, paano sila nakapagpatayo ng bahay kung wala kayong binigay na building permit?
Permit.
Construction.
On their own, on their own na sila dyan, sir.
Nako, man.
Dahil uh, it will uh, violate naman sa no build zone na uh, batas natin.
Kaya nga po, yung barangay wala hong ginawa. So, you're telling me, walang ginawa ang barangay captain mo dyan at hinayaan niya lang na dumami ang dumami ang tao dyan. Tama po ba?
Tanong ko sir dyan, sir, uh, talagang uh, sabi niya, in-enforce na niya yung kuhan dahil siya man yung fully engaged talaga sa
Hmm.
Sir, wala bang, wala mo bang police dyan sa community na yan?
itong uh, sa community na nangyari yung landslide.
Walang parang uh, police station or uh, kuan dyan, community precinct? Walang, walang ganyan dyan?
Hmm.
Me- meron sir dito
Oh, oh.
Mm.
sa kuan sa
Eh may batas po tayo, sir. Dapat eh, sinabihan ni Cap, barangay captain, yung police na sabihan nyo nga ito bawal at, at ginagawa po ng P N P natin.
Mm.
Eh ngayon, tingnan mo, sixty-eight.
Ang dami patay.
Alam mo, Mayor, ah, pag nagkaroon, magkakaroon po ng investigasyon ng Congress, ipapatawag po kayo kasi ang tawag po dyan responsibility. Kayo po yung ama ng bayan at hinayaan nyo po silang uh, to bumalik dyan when in fact no build zone na po ang tawag dyan, Mayor.
oh, wala man ako diyan kuan sir, talagang uh, in-enforce ko yung uh, batas, hindi ko sila hinayaan dahil naging uh,
Kaya nga, Mayor, how can you...
Mm.
Pinabayaan nyo po kasi dumami, pero kung talaga may political will kayo, you did your job, wala pong mamamatay ngayon, hindi tayo nag-uusap ng ganito ho ngayon.
Mm.
Eh ngayon, nalalagay pa po sa alanganin ho kayo ngayon dahil pag nag-imbestiga ho, mananagot po kayo. Eh, dahil kayo po yung uh, mayor, bakit nyo pinayagan at hinayaan lang na dumami at dumami ang tao dyan when in fact no build zone na nga po yan. May batas na po yan, Mayor.
oh, hindi ma eh, sa on my part sir, uh, hindi talaga natin na hinayaan.
Mm.
In-enforce talaga natin yung uh, no build zone.
Mayor, may mga bahay ho dyan, mga gawa po sa semento. Ang gaganda pa nga eh.
Oh, ginawa na natin sir eh.
Opo. So, ibig sabihin no, dapat, tsaka may kuryente ho dyan.
Oh.
O, hindi basta-basta lagyan ng kuryente yan pag
Oh.
Ang problema kasi, Mayor, uh, wag, wag kayo magalit sa akin, pero tingin ko, kasi tingin ninyo, dagdag income yan sa munisipyo.
wala permiso na galing sa inyo. Oh, wag po ha.
Pero dapat isinaalang-alang nyo, ano bang mas importante? Ang kita para sa munisipyo o ang buhay ng tao? Tanungin kita ngayon, Mayor, ano mas importante sa'yo? Buhay ng tao, kahit isang buhay lang o kita?
Ah, ang ang buhay ang, ang buhay talaga sir, yun ang
Oh,
Ang buhay.
pinaka
buhay pala eh.
Hmm.
importante diyan.
Pero pinayagan nyo hong ganon.
Oo.
Sir, sige na po at uh, wala hong paikot-ikot na lang tayo. Sinasabi niya hindi niya pinayagan pero bakit napakadaming bahay dyan?
Okay.
Anyway, Mayor,
Oh, dahil yung
Ah, Mayor.
Yes sir, andito ako sir.
Unsa man?
wala, wala, wala na sir.
Mayor, go ahead po. Sige.
Unsa lang himaw humuunta karon sir? Patay naman na sa sesenta y otso.
Unsaon na? Unsaon na to ni?
Dadaghan pa dito sa ilalom. Unsa himuon nato karon, Mayor?
Relocate na.
Sa sa ngayon sir, yun man ang kuan eh, still ongoing yung kuan sir.
Hmm.
Ah, uh, search retrieval at saka yung uh, relocation natin.
Oh. Oh.
Oh, lalo na dito sa downstream na may mga downstream na barangay sir.
Meron na. Yun. Ipatupad niyo yung batas yan, sir.
So okay lang, okay lang ho sa iyo na patawag ka sa investigasyon at ma masasama ka dyan sa investigasyon dahil hindi mo binantayan yung iyong uh, area of responsibility?
Mayor?
Uh, sa akin, sir, ah, talagang uh, hold the line naman ako sa pagbantay dito, sir.
Ah.
Pero yung uh, front line talaga dito, yung barangay.
Pupunta ho ba kayo dito sa Kongreso? Para ho, imbitahan kayo.
Eh, imbitahan, imbitahan ho namin kayo, Mayor, para sagutin. Doon na lang ho kayo sumagot. Sige po.
Sige po. Hmm.
Bakit ano ang nangyari? Maraming salamat po, Mayor Arthur Carlos Voltaire Rimando. Mayong buntag sa iyo.
Hmm.
Sige, sir. Salamat, Sir Erwin.